Ayan ang huli nila, oh. Ito, ang dami na na ito. Meron na ba itong apat na kilo? Ang lalaki, oh.
Hi guys! Ito na nga pala yung nahuli namin ng mister ko since day one na sumama akong mamingwit sa kanya. Ayan yung huli namin sa maghapon na pamimingwit sa ilog. Ay hala, hindi nga pala ako kasamang namingwit. Siya lang pala. <laughs> Tumambay lang pala ako doon at pinanood ko lang sila. Sorry naman. So ayan, kung makikita nyo guys, talagang napakataba ng tilapia na nahuhuli sa hilo, sa ilog at talaga naman, makikita nyo, oh, gapalad na yung mga huli nila. Yan yung maghapon na biningwit ng mister ko. Maghapon nilang pinaghirapang bingwitin yan. Ayan, pagdating ko nga dito ay nilinis ko na. Nauna kasi akong umuwi sa mister ko, naiwan pa siya at gusto pa niya mamingwit uli kinabukasan. So, ito naman yung day two. Nahuli naman niya. Akala niyo naiwan ako. Hindi ano, sumama uli ako at sumidekick pa nga ako sa kuyang ko kasi excited talaga akong i-video sila. Ang kaso hindi ako nakapag-video na maganda dahil nalobat ang aking cellphone. So, ito naman yung huli nung isang kaibigan niya. Ayan, ang top notcher si Diego. Yan lagi yung maraming nahuhuli kasi alam na alam na niya kung paano gamitin yung pamain nilang lumot. At ito naman yung huli ni Pare Jerwell. Ito naman yung huli na kuya ko na kita nyo naman, napakalapad ng tilapia. Oh. Ayan, humabol pa talaga yan. Nagpahuli pa siya bago pa umahon yung kuya ko. So, ito naman yung huli ng ibang kasamahan nila. Ayan, oh. Ayan, yung iba nasa tatlong kilo, apat na kilo, limang kilo. Ang dadami ng mga huli nila kasi naman, Diyos ko, araw-araw sa pamimingwit nila, talagang kilala na sila ng mga isda. At kusa nang lumalapit sa kanila ang mga tilapia. So, ayan, pinagmamalaki pa nga nila. O, dito mo ika-videohan para makita na maganda yung mga huli namin. So, ayan, at gumagayak na nga kami ng pauwi niyan. Pero naku, hindi mo sila kayang pigilan kinabukasan. Magbabalikan uli dyan yung mga yan. At talaga na, oh, piniplex ko pa nga ang kanilang mga huli. O, ito, ang dami nito. Nasa limang kilo na yan, guys. Ayan, talaga namang nakakaaliw manood sa pamimingwit ng mga ito. Libang na libang talaga ako. Kaya kahit mag-isa na akong babae, sumasama ako sa kanila. So eto, naggagayakan na nga kami pa uwi. five thirty na yan ng hapon. At take note, ngayon lang sila kumain ng tanghalian. Talagang maghapon silang hindi umahon sa ilog at mm, talagang kinarir ang pamimingwit dito sa ilog. O ayan, nabidyo ko pa nga yung kuya ko sa paghuhuli. O. Natsambahan ko pa nga na mayroon siyang huli ngayon. Ayan nga pala yung ilog na pinamimingwitan nila na sobrang lalim. At kapag hindi ka pumunta sa medyo malalim na lugar, wala kang mahuhuling malalaking isda. Kaya ang ginagawa nila ay dun sila nagmimingwit sa hanggang dibdib na tubig. Talagang lumulusong sila dyan.
Kukuhanin.